Hi everyone. Ay, nandito sa kapitbahay. Hi. Pasok kayo, pasok, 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 pasok. Hello everyone. Hello everyone. Nasa kapitbahay ako, guys. Thank you. Nasa kapitbahay ako, tupi-tupi. At, di, at dito may, may internet na maayos. Kwentuhan, kwentuhan. Kwentuhan. Salamat. Kabsat. <laughs> Ganda ng ano ko. <laughs> Ang ganda ng ano ko. Nakiki-wifi ako dito. Mag-wifi tayo dito. Tara, tara. Kwentuhan tayo. Pa-share naman sa ano. Pa-share sa G C. Pa-share po sa G C. Salamat. Salamat, salamat. Ang dami kong tupiin. Ang dami kong tutupiin. Kabsat, ang dami. <laughs> Inis naman. Kahit dito mahina ang signal. Nana.
Yung <laughs> Sis Evaps, M L S O. Hi, Sis Marie. Salamat sa pagdalaw. Salamat. Nakikiwifi ako dito sa ano, sa kapitbahay. Ano yung gawa? Nagtutupi ng sinampay nila. Sabay nakiki-wifi. Oh, di ba? Nandito kapitbahay, nagtutupi. Walang maayos na internet sa bahay ni Lola. Hanggang chat lang. Yan. Ayan guys, di, di ko mapin. Di ko mapin. Baba-baba mo lang mamaya-maya. two million in the house para pa ano. Ay, it, ito i-view ko pala dito. Ang liit ng cellphone. Ang liit. Oh. Mahina ang signal. Ang liit ng cellphone. Oh. Hi, Bunso ganda. <laughs> Tawa kayo dyan. Wala kasi akong monitor. Ito ang liit ng cellphone, oh. Salamat, Sisi Gansa. Ayan. <laughs> Isipin ang katulong dito. Hindi sa akin. Ayan, oh. Ang liit. Malaki. Dalawang matchbox lang ang laki. Naka-charge kasi yung cellphone ko kasi mag-isi na naman mamaya. Yung isang cellphone. <clears throat> Cute. <laughs> Cute. Kasing cute mo ba? <laughs> Di, di makabilong magyawyaw kasi may amo sa sala. Nasa sa bumaba na. <laughs> Sabi ko nga, itapon na lang eh. Kasi ang papangit naman eh. Di naman original eh. Itapon na lang natin. <laughs> Maganda pa yung damit natin. Ang taba, ang tagal naman itong ice cream yummy mo. Ice cream yummy. Entry, entry. Kung ako lang, kung ako lang, sumakit na yung balakang ko. Wait lang. Tupiin ko muna ito. Ah, tapos na. Nasaan na ba yun? Hindi mahirap kumindi pag bata pa. Pag par- parehas ko na. Pag parehas ko ng edad, ang hirap na.